Isang mausisa na binatilyo ang nag-aalok ng kanyang pisikal na serbisyo sa mga malungkot na babae na nakatira sa villa ng kanyang pamilya. Noong nineteen fourteen, sa kanayunan ng Pransya, sumakay sina Missus Mueller at Roger sa isang karwahe na hinihila ng kabayo patungo sa villa ng kanyang pamilya. Habang naglalakbay, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa malaking dibdib ng matandang babae, at sinusubukan niyang iwasan ang kanyang pagtingin. Sa labas ng malaki na mansyon, sinusundo siya ng kanyang ina at Tita Marguerite. Isa sa mga kasambahay, na si Ursula ay tinutulungan siyang buhatin ang kanyang bag at tinanong ang binatilyo kung naaalala pa rin niya siya pagkatapos ng tatlong taon at sinabi ng binata na oo. Si Mister Frank, ang kaibigan ng kanyang ama, ay kumaway mula sa bintana ng mansyon. Sa loob ng bahay, sinalubong siya ng kapatid ni Roger na si Berthe ng isang mainit na yakap. Nang maglaon, habang naglalakad ang magkapatid sa sakahan, nakasalubong nila si Missus Mueller na katatapos lang mamitas ng prutas. Dumaan ang kanyang asawa, at binati ni Berthe ang matanda. Biglang itinaas ni Missus Mueller ang kanyang damit at pinaginhawa ang sarili, na ikinagulat ng binatilyo. Habang naglalakad mag-isa, nakita ni Roger si Mister Mueller sa gitna ng kagubatan na nagdarasal sa harap ng larawan ng kanyang asawa, habang naglalagay ng iba't ibang bulaklak sa kanyang pantalon. Ang binatilyo ay tumuntong sa isang sanga, at ang ingay ay nag-aalerto sa nakatatandang lalaki. Kaya, tumakbo si Roger, at sa kanyang pagmamadali, siya ay natapilok at nadapa sa lupa. Makalipas ang ilang segundo, nakarinig siya ng ungol sa malapit at sinundan niya ang ingay. Sa kanyang sorpresa, nasaksihan niya ang pakikipaglaban ni Ursula kay Adolf, isa sa mga lalaking manggagawa ng villa. Nang makita ng babae ang binatilyo na sumilip, tumawa lang ito at binati ito ng magandang umaga, dahilan para tumakas ang nahihiyang si Roger. Sa hapunan, si Roger ay tumitig kay Helene, isang kaakit-akit na dalaga. Tinanong ni Mister Frank ang ina tungkol sa kasintahan ng kanyang anak na si Elisa, at ipinaliwanag niya na ito ay isang tenyente sa hukbo. Ipinakita niya sa lalaki ang larawan ng magkasintahan, at nang magsalita si Berthe tungkol sa litrato, tinawag niya ang governess na si Kate, na dalhin ang kanyang anak sa kama. Ilang sandali pa, nagdahilan si Roger, at nang halikan niya ang kanyang tiyahin ng magandang gabi, tinanggihan siya ng babae ng pangalawang halik sa kanyang pisngi. Nang gabing iyon, habang naghahanda ang binatilyo para matulog, nakarinig siya ng ingay mula sa pasilyo. Nang mag-imbestiga siya, nakita niya si Helene na nakikipaglaban sa isang misteryosong lalaki sa pamamagitan ng isang bukas na pintuan. Bumalik siya sa kanyang silid, at nang hilahin niya ang kanyang mga kumot, nakita niya si Berthe na nasa kanyang kama. Sinabi ng batang babae na hindi siya inaantok at nais na ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa kanyang kapatid, na labis niyang namiss. Sinabi niya na binanggit ng kanilang ina na si Marguerite ay nananatiling malinis dahil natatakot siya sa mga lalaki.
Nang tanungin ni Roger kung bakit hindi magkasama si Mister Frank at ang kanyang tiyahin, sinabi ng batang babae na sa palagay niya ito ay dahil ang lalaki ay hindi kaakit-akit at medyo kakaiba. Biglang pumasok si Kate para pagsabihan si Berthe na bumalik sa kanyang kama. Kaya naman, nagmamadaling bumalik ang dalaga sa kanyang silid. Kinabukasan, pinagmamasdan ng magkapatid ang mga katulong mula sa kabilang ilog, habang nilulubog nila ang kanilang mga paa sa tubig. Tinanong nina Ursula at Helene si Missus Mueller tungkol sa kanyang asawa, at ipinagtapat ng nakatatandang babae na mayroon pa rin itong mga problema sa kwarto. Makalipas ang ilang sandali, mapaglarong tinutukso nina Adolf at Valentine ang mga babae mula sa kabila ng tubig, na nagudyok kay Ursula na patawanin ang mga lalaki sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang hubad na likuran. Nakita ito ni Roger at nagulat siya sa nakita. Nang maglaon ng araw na iyon, dumating ang kanilang ama at kapatid na si Elisa, at binati sila ng iba pang pamilya. Sa loob, tinitingnan nina Berthe at Roger ang mga sample ng medalya ng kanilang ama. Nagdadalamhati ang matandang lalaki tungkol sa kung paano bumagal ang negosyo, dahil walang digmaan na nangangahulugan na walang pangangailangan para sa mga medalya ng militar. Noong hapon na iyon, habang nagtutulungan ang mga katulong at si Adolf sa paghila ng mga supply sa kamalig, nahuli ng lalaki si Roger na sumilip sa palda ni Ursula, at pinagtawanan niya ito, habang nagtatapon ng dayami sa kanya. Nang maglaon, dinala ni Berthe ang kanyang kapatid sa kapilya at pumuslit sila sa isang crawl space sa itaas ng confession booth. Sinabi niya na natuklasan niya ito ng hindi sinasadya, at gumugol ng maraming oras na makichismis. Pagkaalis ng kanyang kapatid, nanatili si Roger at nakikinig sa pag-amin ng kanyang tiyahin na si Marguerite kay Padre Gabriel. Sa kanyang sorpresa, ibinunyag ng kanyang tiyahin na mayroon siyang hindi naaangkop na pag-iisip tungkol kay Roger. Kapag ang tinedyer ay sumulong, ang kisame ay bumigay, na naging dahilan upang mahulog siya sa kubol ng pag-amin ng pari, at nabigla ang kanyang tiyahin. Nang maglaon, dumating ang kasintahan ni Elisa na si Roland, at nasaksihan niya ang parusa ni Roger. Nang gabing iyon, inaliw ni Berthe ang umiiyak niyang kapatid at hinalikan siya ng goodnight. Makalipas ang ilang minuto, narinig niya ulit si Helene at ang misteryosong lalaki na nag-iibigan sa hallway. Sa isang cabinet, nakita niya si Mister Frank na nanonood din sa kasambahay. Pagkatapos, nakasalubong niya si Ursula na nagsasabing hindi rin niya kilala kung sino ang mystery lover ni Helene. Pumunta si Roger sa kwarto kung saan nakita niya si Mister Frank na ginagamit ang kanyang telescope. Pagkatapos magdahilan ng lalaki, sumilip ang binatilyo sa telescope at nakita ang mag-asawang nag-iibigan sa damuhan sa labas.
Pagkatapos ay nakahanap siya ng isang libro sa mesa ni Mister Frank, at inilagay ito sa kanyang bulsa nang bumalik ang lalaki. Bago umalis, tinanong ni Roger ang lalaki kung siya rin ay nakaramdam ng pagkabigo bilang isang teenager, at sinasabi ng lalaki na ganoon pa rin ang nararamdaman niya kung minsan. Sa kanyang pagbabalik, sumilip ang binatilyo sa kwarto ng kanyang mga magulang. Gayunpaman, nahuli siya ni Roland at nagbanta na sasabihin sa kanyang mga magulang ang ginawa niya, kaya sinabi ni Roger sa lalaki na gagawin niya ang anumang hilingin niya. Kinabukasan, inutusan ni Roland ang binatilyo na hugasan ang kanyang sasakyan. Hindi nagtagal, sumama sa kanya si Elisa, at nang sumakay ang opisyal sa sasakyan upang halikan ang babae, inilagay ni Roger ang balde ng tubig sa ilalim niya, dahilan para madulas at mahulog ang lalaki. Nang maglaon sa araw na iyon, nagtago ang binatilyo sa manukan at binuksan ang aklat ni Mister Frank na may mga pang-adultong larawan. Biglang pumasok si Adolf para magkalat ng dayami sa lupa. Pagkatapos, lumabas si Helene sa bintana para pakainin ang mga manok. Nilapitan siya ng lalaki, at nang hindi niya inaasahan, isinara niya ang bintana, na nakulong siya sa maliit na siwang. Si Helene ay humingi ng tulong kay Roger, ngunit agad na nagbago ang kanyang isip nang nakipagbakbakan siya ni Adolf mula sa labas. Lumabas ang binatilyo sa kulungan at nakita ang nakalabas na likod ng dalaga. Bumalik siya sa bahay, at habang nagagambale si Elisa, inilipat niya ang kanyang libro gamit ang pang-adultong libro ni Mister Frank. Pagkatapos ay ininsulto niya ang sapatos ni Roland, na nagudyok sa lalaki na sabihin sa kanyang ina na sumilip siya sa kanilang kwarto kagabi. Inutusan ng ina si Roger na umalis sa silid, ngunit huminto ang binatilyo sa sulok upang matiyak na kukunin ng kanyang kapatid ang libro. Maya-maya, pinapanood niya si Elisa habang binabasa ang librong pang-adulto sa ilalim ng puno. Sa kusina, sinurpresa ng binatilyo si Ursula habang abala siya sa paglabas ng pagkain sa oven. Ang gulat na babae ay gumanti sa pamamagitan ng pagbasag ng plato sa kanyang ulo. Nang mapagtanto niyang si Roger iyon, inaalagaan niya ang pinsala nito, habang nagmumungkahi na ididikit niya ang katawan niya malapit sa mukha nito. Biglang pumasok ang isa pang kasambahay, na humaharang sa dalawa. Determinado na sa wakas ay maging isang lalaki, sinundan ni Roger si Missus Mueller sa ikalawang kwento ng kapilya. Dumungaw siya sa maliit na bintana para sabihin sa asawa na huminto sa pagdarasal sa altar. Biglang pumasok ang binatilyo sa silid at nagsimulang hawakan ang matandang babae nang hindi naaangkop. Noong una, sinabihan siya ng babae na huminto, ngunit sa huli ay hinikayat siya sa pamamagitan ng pag-angat ng kanyang palda. Isang mensahero mula sa labas ang nagpatigil sa kanila, at ang babae ay nagmamadaling lumabas ng silid. Sa labas, ipinaalam ng mensahero sa mga manggagawa na ang Alemanya ay nagdeklara ng digmaan sa France. Samantala, sa mansyon, ipinagdiriwang ng mayamang pamilya ang balita ng digmaan, dahil nangangahulugan ito na ang mga medalya ng militar ay malapit ng mataas ang demand.
Nang gabing iyon, sinulit ng mga lalaking manggagawa ng villa ang kanilang huling gabi at nakikipagkites sa mga babaeng manggagawa. Sinubukan ni Roger na makisali sa aksyon, ngunit nalaman na ang iba ay may pares na, at siya ay nabigo. Kinabukasan, pinanood ni Berthe at ng kanyang ina si Elisa na nagpaalam kay Roland. Kasabay nito, sinasamahan ng mga babaeng staff ang mga lalaki sa pag-alis nila sa villa sakay ng karwahe na hinihila ng kabayo. Sa kanilang pagbabalik, ang mga babae ay binibigyan ng kanya-kanyang tingin ang binatilyo. Kinalaunan sa araw na iyon, hiniling ni Ursula kay Roger na tulungan siyang magdala ng kutsan sa itaas. Sa silid tulugan, ginagawa niya ang paglipat sa babae, na natutuwa sa mga pag-usad ng walang karanasan na binatilyo. Maya-maya, isinara ng babae ang pinto, naghubad sa harap ni Roger, at sila ay nagmahalan. Pagkatapos ng laban, ang tuwang-tuwa na binatilyo ay nagpahayag ng kanyang pagmamahal kay Ursula at hiniling na pakasalan siya nito. Tumawa ng mahina ang babae dahil napagtanto niyang nagpahayag lang siya ng sentimiento dahil ito ang unang beses niyang nakipaglaban sa isang babae. Makalipas ang ilang minuto, nakita ni Berthe ang punit-punit na kamisete ng kanyang kapatid at napagtanto na katatapos lang niyang gawin ang gawain. Pagkatapos ay ipinaalam niya sa kanyang kapatid na ang kanilang ina ay kasalukuyang nakikipag-usap kay Padre Gabriel. Kaya, pumunta sila sa sala para makinig sa usapan. Pinag-uusapan ng ina ang mga problema nila ng kanyang asawa sa silid tulugan, at pinayuhan siya ng pari na dumalo na lang at bukas sa pagpapasaya sa kanyang asawa, lalo na ngayon, sa panahon ng digmaan. Biglang narinig ng babae ang kanyang mga anak at pinagsabihan sila na tumahimik. Nang maglaon, habang sinusuklay ni Kate ang kanyang buhok sa tabi ng ilog, lumitaw si Roger sa tubig at ginugulat siya. Tinanong niya kung bakit hindi siya nakaupo noon sa tabi ng ilog, at sinabi niya na ito ay dahil hindi na siya nakadarama ng panganib ngayong umalis na ang mga lalaki para sa digmaan. Inamin ng binatilyo na palagi niyang nakikita siyang kaakit-akit. Pagkatapos, tumayo siya mula sa tubig upang ipakita na siya ay walang damit. Pagkatapos ay mapaglaro siyang nagsaboy ng tubig sa governess, at sa lalong madaling panahon ang dalawa ay nakikibahagi sa mga masayang aktibidad. Pagkaraan ng mga araw, nagmamadali si Elisa upang ipaalam sa kanyang pamilya na ginawa ni Roland ang papel pagkatapos nakaligtas sa digmaan. Ang mga matatanda ay bumubulusok sa katapangan ng bayani sa digmaan, at itinuro ni Elisa na ang kanyang kasintahan ay nakasuot ng isa sa mga medalya ng kanyang ama sa larawan. Nang gabing iyon, sumilip sina Kate at Marguerite sa kwarto ng kanilang magulang. Makalipas ang ilang segundo, sumama sa kanila si Roger, ngunit binuksan ng bastos na binatilyo ang pinto at umupo sa upuan upang bantayan ang kanyang mga magulang.
Ang mag-asawa ay nakikibahagi sa isang aktibidad sa paglalaro kung saan ang kanyang ama ay nagpapanggap na siya ang mangangasiwa sa pagbitay sa babae. Nang maglaon, nakita ng lalaki ang kanyang anak, at lumabas ng silid ang binatilyo, na iniwan ang kanyang mga magulang na napahiya at hindi makapagsalita. Makalipas ang ilang minuto, bumalik si Marguerite sa kanyang kwarto, at sa kanyang pagtataka, nakita niya ang kanyang pamangkin na nakaupo sa kanyang kama. Humihingi ito ng goodnight kiss sa kanya kaya hinalikan siya ng babae sa pisngi. Nang linawin ng binatilyo na gusto niya ng halik tulad ng mga ibinibigay nito sa kanya noong bata pa siya, sinabihan siya ng gulat na babae na umalis o kung hindi ay tatawagan niya ang kanyang ina. Habang papaalis na siya, may narinig siyang yabag na papalapit. Kaya, tinanong ng tiyahin kung sino ang bisita, at nalaman na si Mister Frank ang dumating upang basahan siya ng isang tula na isinulat niya para sa kanya. Habang binibigkas ng walang kamalay-malay na lalaki ang tula na nagpapahayag ng kanyang pagmamahal kay Marguerite, hinawakan ni Roger ang kamay ng babae at inakay siya pabalik sa kama. Hinawakan niya ang rebulto ng Inang Maria upang ito ay humarap sa dingding, bago ang babae ay gumawa ng isang masayang pagkilos. Sa labas ng pinto, narinig ni Mister Frank ang mga ingay mula sa loob ng silid. Kinabukasan, nakita ni Roger na nakatanggap ng parcel si Mister Frank. Kaya, sinundan niya ang lalaki sa kwarto at nakita niyang sumilip siya sa loob ng isang kahon na gawa sa kahoy na nagbibigay daan sa isang tao na tingnan ang mga pang-adultong larawan. Tinanong ng binatilyo ang lalaki kung bakit hindi lang siya nakikipagtalik sa mga tunay na babae, kaya ipinaliwanag ni Mister Frank na ang ganoong gawain ay madali lamang para sa isang tulad ni Roger. Nang gabing iyon, habang naglalakad si Helene sa pasilyo, tinawag siya ng binatilyo sa kanyang silid. Tinanong niya ang kasambahay kung sino sa tingin niya ang misteryosong lalaki na nanliligaw sa kanya sa bulwagan, dahil alam niyang hindi ito ang kanyang ama o si Mister Frank. Sinabi ni Helene na sa tingin niya ay si Mister Mueller iyon, ngunit ipinaalala sa kanya ng binatilyo na sinabi ni Missus Mueller na hindi na makakapagtanghal ang kanyang asawa sa kwarto. Iniisip ng katulong na ito ay dahil magagawa lamang niya ito sa kanyang kasintahan. Nang malapit nang umalis ang kasambahay, pinigilan siya ni Roger sa may pintuan at nakipaglaban sa kanya ng patalikod. Kinabukasan, tinanong ni Berthe ang kanyang kapatid kung ginawa niya ang gawain sa governess at pinatunayan niya. Inamin niya na sinabihan siya ni Kate at ng mga kasambahay na si Roger ang gumawa nito sa kanilang lahat. Nang tanungin ng dalaga kung nililigawan ba niya si Marguerite, sinabi niyang hindi nila ganap na ginawa ang gawain. Pagkatapos, dumaan si Elisa sakay sa kanyang kabayo, kaya sinundan ng binatilyo ang babae sa kwadra. Habang sinisipilyo ng babae ang kanyang kabayo, nag-aalok si Roger na tanggalin ang kanyang mga sapatos mula sa kanyang masakit na mga paa. Gayunpaman, sinimulan ng tinedyer na hawakan ang babae nang hindi naaangkop. Sinubukan ni Elisa na pigilan ang kanyang kapatid, ngunit narinig nila si Missus Mueller na pumasok sa kwadra.
Habang abala ang matandang babae sa pag-aalaga sa kabayo sa kwadre sa tabi nila, sa wakas ay sumuko na si Elisa at nakipag-ibigan kay Roger. Sa labas, nakita ni Berthe ang kanyang kapatid na umaalis sa kwadre at napagtanto na katatapos lang niyang gawin ang gawain sa isang bagong tao. Makalipas ang ilang segundo, nakita niya si Elisa, at napagtanto ng dalaga ang nangyari. Nang gabing iyon, sabay na pumasok sina Ursula at Helene sa silid ni Roger para makipaglaban sa kanya. Pagkatapos ng gawain, lumabas ang mga babae sa silid. Nakita ni Ursula si Marguerite na pumunta sa silid ng teenager, at nang makita niya si Kate, ipinaalam niya sa governess na kailangan siya sa silid ni Roger. Nang malapit na siyang umalis, nagbago ang isip ng dalaga at nagpasya siyang sumali sa mga aktibidad. Kinaumagahan, nagising si Ursula at iniwan ang natutulog na sina Roger, Kate, at Marguerite sa kama. Pagkaraan ng mga araw, pagkatapos magmahalan ng binatilyo at si Elisa, isiniwalat ng babae na maaaring buntis siya, at hindi niya alam kung ano ang gagawin. Biglang may lumipad na eroplano sa itaas, kaya hinihila niya si Roger sa likod ng puno para hindi sila makita ni Roland. Pagkalapag ng bayani ng digmaan sa eroplano, binati siya ng pamilya, at masaya niyang ibinalita sa kanila na na-promote siya bilang kapitan. Sa kanilang pagbabalik sa bahay, dumaan ang isang karwahe na lula ng mga lalaking manggagawa na bumalik mula sa digmaan. Nang maglaon, inaalagaan ng mga kasambahay at ng mga trabahador si Adolf sa pamamagitan ng nasugatan nitong binti para gumaling ito. Biglang dumaan ang umiiyak na si Missus Mueller at ipinaalam sa kanila na namatay ang kanyang asawa sa digmaan, na nagudyok sa iba pang mga katulong na aliwin siya. Nang gabing iyon, pumasok si Ursula sa silid ni Roger upang sabihin sa kanya na siya ay buntis na. Iminungkahi niya na pakasalan niya si Adolf, ngunit tumanggi ang babae, dahil lumpo na siya ngayon. Kaya, isinasaalang-alang niyang pakasalan si Valentine kahit na nawala ang isang mata nito. Bago siya umalis, hiniling ng binatilyo na dalhan siya ng isang bote ng pulang nail polish. Pagkaalis ng dalaga, dumating si Marguerite para sabihin sa kanya na buntis din siya. Kaya, iminumungkahi ni Roger na pakasalan niya si Mister Frank, na itinuturing niyang isang magandang lalaki na malinaw na nagmamahal sa kanya. Hindi nagtagal, bumalik si Ursula na may dalang pulang polish ng kuko, kaya dinala siya ng binatilyo sa silid ni Elisa. Doon, inutusan niya ang dalaga na maglagay ng nail polish sa mga kumot ng kanyang kapatid. Galit na galit, sinabi ni Elisa kay Ursula na huminto at kinuha ang bote ng nail polish mula sa kanya. Para pakalmayin ang mga babae, sinabihan ni Roger ang kasambahay na hintayin siya sa kanyang silid habang kinakausap niya ang kanyang kapatid. Sinabi niya kay Elisa na hanapin si Roland at sabihin sa kanya na dapat silang magmahalan kaagad. Kaya, bumaba si Elisa para hanapin ang walang alam na kasintahan. Bumalik si Roger sa kanyang silid upang kunin si Marguerite, at dinala siya sa kwarto upang makasama si Mister Frank.
Sa hagdanan, narinig ng binatilyo si Elisa na kinukumbinsi si Roland na maaari silang matulog ng magkasama bago magpakasal dahil sinabi ni Padre Gabriel na okay na gawin ito sa panahon ng digmaan. Pagkatapos, pumunta si Roger sa kwarto ni Kate para tanungin siya kung buntis siya. Sa kanyang kaluwagan, sinabi niya na hindi, na nagpapahiwatig na pinamamahalaan niyang itali ang lahat ng kanyang maluwag na dulo. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.